Hello everyone! Shout out to all YT World friends! Sunday Mass, Church Day tayo ngayon. Habang naghihintay mag-start ang misa, ayan, kinukuhanan ko muna yung mga kaunting view sa likod. Nandoon yung nagpa-practice-practice pa ng choir sa likod para sa start mass. Ayan guys, shout out sa inyong lahat at sana watching hanggang mag-end. Ayan guys, may bagong building pinatayo sa likod. Mag-i-extend yung church na yan. Kaya hindi pa siya tapos kasi kulang pa sa budget.
Church day.
Ayan, lalawak na yung church na yan. Tapos na po yung misa, uuwi na po ako palabas. Bago ako uuwi sa amin, sa bahay, punta muna ako sa mall.
Ayan, may bagong building ginagawa pa lang, hindi pa tapos.
Lalakarin ko lang.
Church day.
Lalakarin ko lang kasi sa unahan niyan, andun na yung SM Mall.
Ayan, church. Daming tao.
So, kita-kits tayo doon guys. Thank you for watching.
Tapos na ang misa.
Binilhan ni nanay mo, no?
Ayan na, sa back door na po ako sa mall. Nag-post-post muna ako, picture-picture. Ayan. Din sa loob naman, nandyan ako sa loob, nag-picture-picture kasi may babayaran dapat ako, eh kaso lang, out of ano, yung machine ng ano, kaya hindi ako nakapagbayad. Yun dapat ang sadya ko. Ayan, may sale sila ngayong 29 to October 1. Abangers sa mga taga-Bulacan. Video-video. Ang daming magagandang decoration.
Ito naman ang makikita mo sa likod bago ako nag picture-picture, video naman. Yan yung kabuuan dyan sa likod ng mall. May park dyan na magandang pagtambayan. Tapos may fountain, ang sarap pakinggan yung ingay ng tubig. Tapos may riding, pwede kang mag-bike. Tapos mayroong parang bridge. O, di ba? Ang ganda ng view. Akala mo bridge. Ano lang siya, parang siyang bridge, pero ano lang, pang view lang. Makikita yung buong ano, likod. Ayan. Video-video. Yung oras na yan ay 6 past 9. Kaya may ilaw na siya after mass. Yan, dyan pala yung zumba-zumba nila pagka ano. Dyan pala ang pwesto nila. Kaya pala hindi ko makikita sa loob ng mall. Nasa likod pala sila. Sa likod pala sila nakapwesto. Libre lang yung sayaw-sayaw nila dyan. Yan, bumaba na ako para doon na talaga ako mismo sa fountain. At dyan sa mga garden. Ang ganda ng landscape nila. Hello my friend, YT friend, sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, Miles Tan Vlog, please like and share and subscribe. I-bell all nyo guys para suklian kita doon. Doon na kita susuklian sa inyong comment at i-share po. Ayan, maraming salamat. Magtulungan po tayo guys. Ayan. Para tayo ay umuusad. Umuusad. Ayan, video-video sa mga landscape.
Tapos, paakyat na ako pabalik. Ayan, umakyat na ako. Binalik ko na naman pag video yung nasa taas. Pababa. Ayan, sana nag-enjoy kayo guys sa aking munting video. Thank you for watching. God bless us all.
When I move to the side, when I move, call you mine, and I know what you're feeling. I'ma take you for a ride.